Pag di ka ba makatulog, okay lang ba mag-take ng sleeping pills? Here's my advice kung gusto mong makatulog naturally. Number one, ang body natin ay may natural regulator. Tinatawag natin dyan na rhythm. So, alam ng body kung gabi or araw, nade-detect niya yon. Pag alam niya na gabi, then magpo-produce siya ng hormone na ang tawag natin ay melatonin. Melatonin is the one that makes you sleep. So, may mga tao nagte-take ng melatonin as a supplement. Pero pinoproduce siya ng body natin naturally pag gabi na. Kaya lang, minsan, yung gland na nagpo-produce ng melatonin, siguro magkakaroon ng problema, hindi nagpa-function ng maayos, kaya kinukulang yung melatonin natin. Pero pwede natin tulungan ang sarili natin, di ba, na ma-induce ang pag-produce ng melatonin. First of all, maglagay tayo ng environment na kung nasa lugar tayo na maliwanag. So, i-create mo yung environment na gabi. Sa loob ng bahay, kailangan madilim. Blackout curtains will be very helpful para akala ng body mo gabi. Pangalawa, pwede kang magsuot ng eye patch. That will help you a lot. Para maalam na ng body mo na okay, gabi na, dapat na akong mag-rest at matulog. This is Dinah saying, hindi mo kailangan gumastos sa melatonin dahil meron naman ang body mo niyan, naturally.
AskDinah.